Kitang-kita ang pagbagsak ng katawan ng mang-aawit na si Gigi de Lana sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga Soriano sa YouTube channel nitong Toni Talks. Sa apat na buwang pagkawala ng pinakamamahal na ina ni Gigi ay naikwento niya kay Toni na naliligaw pa rin siya hanggang ngayon kaya hindi nagmamatter ang opinyon ng ibang tao tungkol sa pagbabago niya. Sa ngayon Ate Toni, hindi ko alam, para akong naliligaw pa rin until now lalo na nung nawala ang mom Imelda de Lana ko. At saka nung nawala si mama, yung mundo ko sobrang bigat para akong inalisan ng kaluluwa sa katawan ko. Kasi siya lahat every time na kumakanta ko, siya yung motivation ko para sa kanya lagi until now, kwento ni Gigi. Ang huling pag-uusap daw ni na Gigi at ng namayapang ina sa pamamagitan ng video call ay noong nasa Canada siya kung saan may concert siya kasama ang Gigi Band at nakitang hirap na hirap na ang ina dahil bloated na ito sa sakit nitong cancer. Pagkababa ng cellphone ay naligo na si Gigi at nanalangin siya ng, "Lord, okay na po, kunin mo na siya." Nagulat si Toni, "Ha, bakit mo sinabi yun? Hirap na hirap na siya Ate Toni, alam mo yung face niya, namamaga na in pain, after kumaligo may tumatawag na, pagkasagot ko, lahat sila sa kabilang linya, lahat sila nag-iiyakan na, alam ko na. Shocked ako and then yung mama ko nawala na," sabi ni Gigi. "Yun yung huling sinabi mo kay God, okay ka na," sabi ni Toni. Pero nung nawala hindi pala, hindi ako okay, hindi ako okay, until now, sinisisi ko kasi ang sarili ko ate kung bakit siya lumala ng ganyan. Kasi wala akong pera una, hindi ko siya mapagamot, mag-isa lang ako eh, at siya lang din yung lakas ko, siya lang, umiiyak ng pahayag ni Gigi. Dagdag pa niya, yung time na yun hindi ko alam ang gagawin ko, in-off ko yung phone sabi ko mamaya na lang, and lahat ng kabanda ko pumunta sa room ko nag-condolence at sinabi ko tuloy pa rin yung concert. Tanong ni Toni, itinuloy mo yung show, paano mo natuloy? Hindi ko alam, hindi ko alam ate, parang, parang may something na strength na umano sa puso ko na ituloy mo, sabi pa ni Gigi. Ang isa sa mga turo ng ina ni Gigi ay, you have to be professional all the time kasi hindi naman nila alam kung namatayan ka o hindi, o kung ano yung pinagdaraanan mo. Sabi naman ni Toni ay ito yung ilang struggles ng performers na kahit na anong mangyari ay the show must go on. Pagkatapos ng series of shows ni Gigi sa Canada ay umuwi na siya at inaming pina-freeze niya ang body ng ina para pagdating niya ay makita pa rin niya ito. Sobrang lungkot pero a part of me ay masaya kasi tapos na yung paghihirap niya kasi she's battling cancer for six years, ang tagal, kaya it's time na rin, time to rest, sabi ni Gigi. Sa kasalukuyan ay hindi pa gaanong aktibo si Gigi at ang kanyang banda sa kanilang YouTube channel dahil ang huli nilang post kung saan nagja-jamming sila ay tatlong linggo na ang nakararaan.
Inamin din ng dalaga na nung pandemic sila nagsimula ng kabanda na kumanta ng covers sa kanilang Y T na may fifty viewers lamang hanggang sa tumaas na ng tumaas at nakilala na sila ng husto. Maraming taga-subaybay si Gigi dahil almost one million views na sa mga oras na ito ang panayam sa kanya ng Toni Talks na kakapost lang kahapon at marami ang nagpasalamat kay Toni G for guesting Gigi de Lana.